Bibinyagan ang anak ko. Paano ko pipiliin ang ninong at ninang? Ang mga ninong at ninang ay parang pangalawang magulang sa buhay espiritual ng isang bata. Katuwang sila ng mga magulang sa pagpapalaki ng bata sa Kristiyanong pamumuhay, lalo na kung ang magulang mismo ay may pagkukulang sa pagsasagawa nito. Kung ang bibinyagan naman ay may edad na, ang ninong at ninang ay magiging gabay nila sa paglalakbay patungo sa Diyos. Nais ng Diyos yakapin tayong lahat. Ang mga magulang at ninong at ninang ay sasagot sa ngalan ng sanggol sa mga katanungan tungkol sa pagpapahayag ng pananampalataya at sa pagtatakwil sa kasalanan. Ang tanong ng pari sa mga magulang at ninong at ninang, ano ang hinihiling ninyo sa batang ito? Sila ay sasagot, pananampalataya. Ang tanong ng pari sa mga ninong at ninang, nakahanda ba kayo tumulong sa mga magulang na akayin ang inyong inaanak sa pananampalataya? Sila ay sasagot, opo. Ang pari ay mag-aantanda ng krus sa noo ng sanggol at aanyayahin ng mga magulang at ninong at ninang na krusan din sa noo ang bata bilang tanda ng pagtanggap ng simbahan sa bata upang binyagan. Saka sila makikiisa sa pagdiriwang ng salita ng Diyos. Ang pagiging ninong at ninang ay seryosong tungkulin, kaya masusing sinusuri ang mga katangian nito. Sila ay Katoliko, hindi bababa sa 16 na taong gulang, nabinyagan, nakumpilan, nakapagkomunyon, namumuhay ng maayos. Ang hindi nagtataglay ng mga katangian na ito ay hindi nararapat na gawing pangunahing ninong at ninang, kundi mga pangalawang ninong o ninang lamang. Pagninilay. Ang mga ninong at ninang ba na napili ko na gagabay sa aking anak ay namumuhay ng maayos at nagmamahal sa Diyos at sa buong nilikha? Panalangin. Panginoon, bigyan mo po ako ng liwanag upang makapili ng pinakamarapat na maging ninong at ninang sa binyag ng aking anak. Amen.